Yan ito. Ito. Ano, yan ang sinangag, mga idol. Bango. Oh. Yaman, sarap nito, mga idol, oh. Tayo ng ito, mga idol, oh. Maraming mantika yan. Sa lagat ito, yan. Luluto rin tayo ano dito, sinanghag, mga idol, yan. Sinanghag. Masarap na sinanghag, mga idol. Lagat ito, mga idol. Bawang, sibuyas, sibuyas, ang daming ano, ah. Sibuyas, marami tayo sibuyas, eh, no? Sibuyas, marami po sibuyas sa lagat, ha? Bawang, bawang. Maraming bawang ilalagay natin sa sinangag. Bawang, bawang. Lagyan natin ng bawang yung sinangag, mga idol. Lagay na natin ito para manyaman. Para masarap, mga idol. Bawang, bawang para sa sinangag. Yung iba hindi na ginigisa to. Tita, pamintang buo, tita, tsaka patis, pakiabot.
Pamintang buo.
Pamintang buo. Tsaka ano, masarap ito sa sinangag, mga idol.
Ayun, madami, ano, bawang.
Bawang, tulukin natin, ano, bawang. Patis, tita, patis. Paminta, yan. Ako, magaling mag-ready. Lagat, mga idol, lagat. Lagat dito. Sinangag, mga idol. Manyaman, manyaman. Lagay na natin yung ito. Maraming ito. Okay. Ito sa linagat, yan. Yun. Konti para habang matigas pa yung isda. Yan. Tapos lalagyan na suka, mga idol. Datu Puti, baka naman. Yan.
Datu Puti.
Alagaw, mga idol, alagaw. Itlog para sa sinangag, mga idol. Itlog para sa sinangag. Bango. Asin, kuha asin.
Ito, mga idol. Konting asukal para dito sa lagat, para yung
Bawang, mga idol.
Bawang. Yung galing kay pamangkin ni Apple GR na bigas, oh. Ano siya? Durog na durog. Oh. Lagyan lang natin ng asin yan. Kulay-kulay. Asin. Wow, ito. Sarap ito. Yan. Ito muna marami.
Ano?
Yaman. Sarap. Ito. Iiwalay, maraming bawang. Yaman, yaman. Tama. Tubig. Ang tubig, Ryan.
Tubig, galing Bitmatic.
Gumawa, galing ano, galing fish pond. Yan. Pati, baka, pati.
Kaya bigas ko na rin yung ano.
Yan, so. Sarap yan. Good morning. Oo. Pino ba linalagay namin dyan, mga idol? Yan. Pampatay ng ano, ng asin.
Asin,
Konting asin yan. Sarap nito. Ano eh? Pinangat na lagaw, mga idol. Pasipa ng angang, mga idol.
Malalaki.
Lalaki. Dito, mga idol, yan, oh, may halagaw. Bango niya, oh. Sinanghag. Diba? Mag-ready na kayo dyan.
Mamengmeng.
Mamengmeng, mga idol, mamengmeng. Yan, oh. Oh, ready ko na yung ano, plat, ano. Usok pa ito. Yung kinuha mo. Yan, oh.
Subo mo agad tan.
Ayan. Ay, hindi naghugas. Maghugas ka muna ng kamay. Oo, Maria. Tignan mo, tignan ko. Papakita naman ito. Oh, ito yung isa, yung kakanin. Dito, dito, video mo.
Oh.
Ayan, oh. Yan, oh, nakakatibay. Nakakatibay. Nakakatibay yan. Yan, oh. Kain na tayo. Oh, sinangag. Sinangag. Pangat ko niyan yung pangat. Dali na dito, ano, Sino kukuha ng pangat?
Ray. Dags.
Si ano, si Balubad.
Balubad? Balubad, balubad. Kasi, oo nga, no? Ay, istorbo. Ano po? Ay, si Papa Jess yata hindi kumakain ng sinangag eh. Kumakain ka? Parang hindi kinakain. Pero yung sopas hindi kinakain. Oh, lagat, lagat, dito, lagat, lagat, dito, dito. Dito, dito, lagat. Yan, oh.
Ako ay plato, plato, matatumba yan.
Plato, plato.
Ah, plato, plato, plato.
Gusto na kulo.
Wala sa kanya. Akala niya. Wow. Oh, bantayan na yung plato. Di ba, mas
Ito yung pag-yun.
Mga lakay. Tingnan. Lagyan na, lagyan na, lagyan na. Tanggalin ka. Yeah.
Kasya tayo. Ayan, oh.
Ay, na po, Lagat, oh.
Pangat. Ay, lagat.
Lagat dito, mga idol. Ayan, oh. Sarap nito. Ay, ang init. Dasal muna kayo bago kayo kumain.
Susubo ka na kasi agad, Dags, eh.
Boy Balubat to, matindi. Boy Balubat. Ay, tira mo muna kay Amos. Amos.
Ray, tira mo yan, Ray.
Lagay mo na muna kaya doon.
Doon na, dito, dito.
Isa ano. Ito, masarap, ano, ito. Lagaw, ano. Oh, ito. Oh, bahala na kayo dyan. Ayan. Ayan na po, mga idol, ano.
Ano?
Sarap nito, oh.
Dito, dito.
Dahan-dahan lang, may maabutan naman kayo lahat.
Dito, dito. Kalamsi. Dito.
Tita, tita. Tita, pag-ready na yun doon, oh, yung mga bisita. Hindi, hindi naman sa atin yan. Kayo amo din. Hindi, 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 hindi sa atin yan. Kunwari lang yan. Magkape na lang kayo. <laughs> Ah, hindi sa atin yan. Kay Mamot yan. Hindi, hindi. Wala. Oh, kape ka, magkape ka doon. Wala sa atin yan.
Ayan, mga kapatid, oh.
Ito, kain na.
Kain tayo.
Kain na.
Kain na, pagkain. O, tingnan mo.
Tita! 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 Ready mo yan mga tao doon, oh. Pare na yung mga bisita mo, pare.
Andiyan, pare.
Oh, paano mo doon? Tita, doon na. Baka ang bura.